Ayan mga kamix, habang nakaparking ako, ayan nandyan ako sa harapan ng seven eleven. So napapansin ko na naman si kuya. Kuya pala ito, lalaki pala ito, hindi pala ito babae. So na-video ko na to dati, nabigyan ko ito ng kaunting pagkain. Isa pala siyang palaboy-laboy na lang. Uh, mayroon man siyang tirahan pero tagpi-tagpi na mga plastic at saka trapal. So kawawa siya nung binagyo kami. So ang tagpi-tagpi niya na trapal at saka plastic ay nasisira. So nakita ko siya dito at bigla siyang umupo dyan. Kaya naisipan ko na naman siyang videohan kasi may kinakausap siya pero wala namang tao at saka nagsusulat siya mga kamix. So ayan, pinabili ko yung aking partner ng kaunting ano, pagkain para mabigyan na naman natin siya ng kaunting pagkain nang makatulong man lang tayo sa kanya. Nakakaawa kasi siya mga kamix, no? At saka hindi siya nagpapalit ng damit. At medyo mahirap siyang kausapin kasi nung kinausap ko siya, nung inabutan ko siya ng pagkain noon, ang sinasabi lang niya sa akin ay six eight. Ang akala ko noon mga kamix, ito siya ay babae. Hindi pala. Lalaki pala siya. So pag kinakausap siya mga kamix ay number yung sinasabi niya parati. So di ko alam kung bakit lagi siya nagsasabi ng number. So medyo mahirap siyang kausapin. So siya pala mga kamix ay mabait naman. So hindi siya nananakit ng tao. Uh, kung saan saan lang siya nagpupunta, no? Lagi siyang naglalakad araw-araw. So ayan, aabutan ng aking partner ng kaunting pagkain at nang makakain naman siya. Nakakaawa kasi siya mga kamix, no? Hindi natin alam kung saan siya kumukuha ng pagkain. So maraming salamat. Thank you for watching. God bless po sa lahat.